Gusto mo bang matuto mag-drawing pero hindi mo alam kung saan magsisimula? Nasa tamang lugar ka. Stay tuned dahil manonood tayo ng video ni Harlem Tenio, isang sikat na artist at blogger, para matuto tayo together. Kung hindi ka artist pero gusto mong matuto mag-drawing, panoorin natin ito at huwag kalimutang mag-follow.
Kailangan mo muna magsimula sa pinakamadali hanggang sa medyo medyo mahirap para may improvement na mangyayari.
Thank you.
At syempre, sa unang stage ay puro ka lang hanap niya ng mga reference na madaling i-drawing. At ngayon, bibigyan ko kayo ng suggestion. So, nasa inyo na lang kung gusto nyong sundin kasi ito kasi naging daan ko. So, depende na lang sa inyo. So, sa unang stage ay puro mga cartoons lang yung mga i-drawing mo kasi madali lang naman i-drawing yung mga cartoons. Like, look at this dude! Mukha siyang play button sa YouTube. Bruh. At pagkatapos, pag gusto mo na mag-step up, so try mo na mag-drawing ng mga chibi. Mga cute na chibi. So, subukan mo na rin dito mag-drawing ng full body. At pagkatapos, pag gusto mo na uli mag-step up, so try mo na mag-drawing ng mga anime. Hindi ani June, hindi ani July, ani April, kundi anime. So, sa stage na to ay simulan mo na mag-aral ng Loomis method at try mo na rin mag-drawing ng sarili mong character at mag-drawing syempre ng full body. At kapag gusto mo na uli mag-step up, so try mo na mag-drawing ng mga totoong tao. Tapos subukan mo na rin aralin dito yung grid method. Tapos yon, tuloy-tuloy.